Hi guys! Another day, another vlog! So for today's video, bibili nga lang kami ng gata kaya naman lumabas kami. Pero bakit nga pala kami dito napunta sa may milk tea? Gata lang naman yung bibili namin, char! Gata nga lang yung bibili namin pero itong kapatid ko nagaya nga dito sa may milk tea dahil nga ililibre naman niya kami kaya naman for the go! Huy! Char! Naisipan nga namin pumasok dito saglit dahil nga sobrang init sa labas pero itong kapatid ko bibili na lang din daw siya ng milk tea. Pero sinampal nga kami ng kahirapan nitong kapatid ko, one K nga yung pera niya pero tatlo ang milk tea nga lang yung binili namin. Char! Ako na nga lang ang magbabayad dito sa may cashier, baka nga kasi sampalin tong kapatid ko ng one K niya. Tatlong milk tea lang naman yung binili namin pero malaking bills nga yung ibabayad niya. Char! Alam na alam ko nga yung pakiramdam ng ganyan dahil nga nararanasan ko nga yan sa trabaho ko, yung tipong maliit lang naman yung bibiliin mo pero ang laki ng bills na ibabayad mo. Char! Saglit nga lang namin inintay dito yung order namin kaya naman kinuha na nga din ng kapatid ko. Sabi ko nga sa kanya siya na yung kukuha para mabidyohan ko din siya. Eto nga pala yung in-order namin, yung sa kapatid ko nga ay matcha at yung isa naman ay cheesecake, tapos sa akin naman ay salted caramel. Pinagtitikman ko nga yung mga order nila pero itong matcha na to hindi ko talaga to bet dahil nga ibang panlasa para sa akin. Ewan ko ba kung bakit, char. Pagkatapos nga namin magpalamig doon sa may milk tea, eto at lalabas na nga kami para nga kunin nga yung pinaano nga namin na gata dahil nga baka mapanis na yun dahil ang tagal nga namin makabalik, char. Grabe naman talaga kainit ngayon, parang daig mo pa talaga yung summer sa sobrang init. Bumili nga pala ako dito ng gift wrapper para naman balutin na yung mga nabili ko nung nakaraan. Kukunin na nga din pala namin itong binili nga namin gata at bumili nga din tong kapatid ko ng itlog dahil mag-iitlog na nga daw siyang buong isang linggo dahil nga magda-diet siya, char! Nagtatakip din naman ako ng mukha pero hindi naman pera yung pinantakip ko kundi panyo, char! At eto na nga din pala yung binili namin at ipiprepare ko na nga ito para nga maluto na nga din itong aming ginataang mais. Naisipan ko nga magluto ng ginataang mais dahil nga sobrang tagal na nga nakalagay sa rep itong aming malagkit. Binigay nga lang ito sa amin ng kapatid ko, naluto ko na nga yung kalahati nito pero meron pa rin talaga natira dahil nga dalawat kalahati nga ito na binigay niya sa akin. Pinakuluan ko na nga din itong malagkit na to sa pangalawang piga nga ng gata para medyo masarap din. Kaya naman eto at medyo malambot na nga din kaya naman isa-isa ko na nga din pala nilagay yung mga ingredient na binili namin kaganina. Ipang memerienda nga din pala namin ito kaya naman naisipan ko nga ganitong oras ko nga din pala lutuin para naman meron kaming merienda. Sa mga oras na yan ay sobrang init naman talaga. Ang pangit nga pala magluto kapag tanghali or di kaya hapon dahil nga sobrang init. At makalipas nga lang din ng ilang minuto, naluto na nga din tong ginataang mais ko. Madali lang naman ito lutuin para ka lang din naman talaga nagluto ng lugaw.
Kumuha na nga ako dito para naman matikman ko na nga din itong niluluto ko. Mauna na nga din pala ako nitong kumain dahil mamaya na daw sila kakain. Sobrang perfect nga na pagkaluto ko nito. Kung natitikman nyo lang din talaga mapapasabi talaga kayo ng ano nga palang pangalan ko? Char! Biglang nakalimutan yung pangalan, char! At pagkatapos ko nga pala nitong kumain ay bigla nga palang dumating itong order ko. Umorder nga pala ako ng case dahil nga kaka-scroll ko nga sa TikTok. Eto at napa-check out din naman talaga ako. Nahuhumaling kasi ako sa mga case lalo na kapag color pink or violet, kaya naman sobrang dami ko na rin talaga ng mga case. Di ko nga alam kung saan ko na nga din to ilalagay yung ibang case ko pero ibibigay ko nga ito sa kapatid ko dahil nga naka-iPhone na rin naman talaga siya. Favorite color ko kasi ang pink at violet kaya kapag nakakakita ko ng mga case na pink at violet eh talaga naman chine-check out ko na. At eto naman yung isang case ko, maganda pa din talaga ito. Medyo mahal nga din yung pagkabalik ko noon pero hindi ko nga pala yun ibibigay sa kapatid ko dahil nga gagamitin ko pa yan. Eto nga pala yung binili ko nung nakaraan kaya naman samahan nyo ako magbalot dahil nga ayoko magbalot sa baba dahil nga makikita to ng mga kapatid ko, char! Babalutin ko na nga pala yung binili ko nung nakaraan dahil nga sobrang tagal na nga din talaga ito nakalagay dito sa may gilid ko. Kaya naman naisip ko na balutin na para naman kapag Christmas party na namin ay hindi ko na rin talaga ito babalutin. Para naman din talaga to sa mga nabunot namin dalawa ni Boyet at yung iba naman na ibibigay nga namin sa inaanak nga namin. Dahil nga kung hindi nyo natatanong ay sobrang nga dami nga ng mga inaanak namin. Yung wala nga kaming anak pero sangkatutak naman yung mga inaanak namin. Char! Meron nga akong isang inaanak na nagbanta na nga talaga sa akin na ipapapulis daw niya ako kapag tinaguan ko nga daw siya. Char! In-explain pa nga niya talaga sa akin kung ano nga daw yung gusto niya matanggap ngayon darating na Pasko. Kaya naman sabi ko sa kanya, tignan natin kung ano nga yung ibibigay ko sa kanya. Yung iba nga din pala ay pera na nga lang din talaga yung ibibigay ko dahil nga para rin naman talaga makuha nila kung anong gusto nga nilang mabili. Dahil nga kapag binili ko lang din talaga ng mga damit or kung ano man yung makita ko ay baka hindi lang din naman nila magustuhan. Kaya naman sa darating na Pasko ay pera na nga lang din ang ibibigay ko. Ako lang ba o kayo din? Kahit matanda na ako, excited pa rin talaga ako sa Pasko, lalo na kapag ka nakakatanggap ako ng mga regalo. Sobrang saya ko nga rin talaga kapag ka nakakatanggap ako ng regalo, lalo na kapag pupunitin ko na yung regalo. Char! Kaya sa mga gusto makatanggap ng regalo dyan, P M is the key, char! Habang nagbabalot nga ako dito ay may naisip nga ako, sabi ko nga dito sa binabalot ko, bakit parang nangyari na to sa akin? Char! Nadala ba naman sa pagbabalot ng regalo yung pagbabalot ng parcel sa trabaho? Char! At least kung sino man makakakuha nito nakasilyado at hindi niya to basta-basta ma-open, char! Makalipas nga lang ng ilang minuto na pagbabalot ay eto na nga din, natapos na nga din talaga ako sa pagbabalot.
Kaya naman dito ko natatapusin ang aking vlog. Don't forget to follow and subscribe sa aking YouTube channel and Facebook page. At huwag din kalimutan i-like at i-share itong video na to. Thank you for watching!